Good evening guys. Ngayong gabi, bali, gagawa ulit tayo ng ensaladang pako. Sinamahan ko na ng talbos ng kamote. Nag-harvest tayo ng konti doon na ano. So ito na yung ating pako at saka talbos ng kamote. Kinuha ko to, bali binlanch na natin to, binanlian na natin. Tapos binabad ko na sa tubig na malamig. Kaya ayan, okay na yung ano niya. So tanggalin natin yung sobrang tubig. Tapos handa tayo rito ng dalawang pirasong kamatis tsaka dalawang maliit na sibuyas na puti yung gamit natin. So paghahalo-haluin lang naman natin to rito eh. So hiwain natin tong kamatis. Bali itong ano nga pala, no, yung pako tsaka yung talbos ng kamote. Kaninang umaga ko pa yan, eh, no? Hinarvest. So, ang ginawa ko para hindi malanta, nakababad lang siya dito sa binabad ko sa tabo. Lagyan ko natin ng konting tubig kanina. So, dito lang siya. So, ngayon iwain natin itong sibuyas na maliliit, na maliit, puti. Tapos ito pa, asim natin. May nakita akong lemon doon sa <laughs> loob ng ref. Tagal na to, sayang. Tapos mamaya dadagdagan na lang natin to ng konting pampaasim pa na kung natatandaan yung dati may ginawa ako na yung burong sibuyas Tagalog. So yung pinakasabaw nun doon, dadagdagan lang natin to konti mamaya. Dagdag ano lang, lasa tsaka asim. Pero actually kahit hindi na, dahil malaki naman tong lemon na Kinatas natin. So, ayun, tikman natin. So, tanggalin natin yung mga buto-buto. Natin yung buto ng lemon. Wala kasi tayong pansala eh. Tapos lagyan natin ng konting pamintang durog. Tapos konting asin. Oh, ito pala yung natira na <laughs> doon sa burong sibuyas natin. Bali, nakakatatlong timpla na kami ng ganito. So, ayan. Kuha tayo ng konting ano, mga 3 kutsara lang. Okay na. So, ito, masarap tong combination nito. Lalo na kung mga isasabay mo eh, ba, pritong isda, inihaw na isda, ganon. Dilis, tuyo. Sarap yan. Sigurado, sigurado. Tapos, mainit na kanin. So, ayan guys, nakikita nyo. So, halu-haluin lang natin. Mamaya, ayos na ayos na naman ito. Tikman natin. Okay.
Kulang lang ng anghang. May siling labuyo doon, pipisahan natin ng isang piraso. Pero the rest okay na yung lasa. So ayun guys, ganyan na lang muna ito ating video. Ano, maya maya kain na tayo. So maraming salamat. Thank you guys for watching. Laging tandaan sa follow nyo lang lagi yung aking FB page, Kuya George Clowney, YouTube channel ko, Joel Nahil. Maraming salamat. God bless.